Good morning! Oh, let the sun shine out! Papunta kami ng Roxas City ngayon. Yun, dito na, Santa Barbara na kami. Kita nyo, Municipality of New Lucena. Roxas City, mga 100, magkano yun? 100 kilometers na tayo. So basically, kung dire-diretso takbo mo, isang oras, wala pang isang oras. New Lucena na tayo. Oh, tingnan mo, nagpa-fog oh. Kaya malamig ang simoy ng hangin. Nagpa-fog pa sa paligid. Minsan ka na lang makakaano nito, makakaramdam dito sa Iloilo. Yung pa-fog.
Hindi, wow.
Kaya parang pag nagpa-fog, oh, grabe ang tindi ng fog. Yun. Oh. Woo. Grabe ang fog. Amazing.
Sana all.
Dito maganda magpatakbo, kaso lang may mga biglang umiikot dito kasi.
Pwede na!
May biglang lumalabas. Nasa Baguio na tahan. <laughs> Timing, high five! Timing! Sarap, ang lamig! Lods, mag-ride na kayo! Dahil malamig ang panahon mag-ride ngayon. Oh, tingnan nyo. Nagpa-fog talaga.
Ulit ang ulit.
Pwede mo masabihin na nasa Bacolod na ba kami? Tingnan nyo yung Passi na sa sign eh, ano tawag doon? Arc. Oh, tingnan nyo yung Passi na arc. Ito ang kagandahan sa probinsya. Makakaranas ka pa ng fog. Huwag kang mahihiya. Yakap lang. Ay, sarap may yakap. <laughs> Sarap na banking, oh. <laughs> Nakakatuwa.
Oscar man eh! Oscar! <laughs> Hasta buhanga hoy!
Nakakalimutan ko na magsalita dahil nag-i-enjoy ka. Tanong natin yung OBR natin, nag-i-enjoy ka? <laughs> Ang kagandahan dito sa lugar na to, sa Dao. Ano eh, yung kalsada may alon, <laughs> may wave. <laughs> Kaya ingat kayo dyan mga lods. Na sobrang ano siguro, hindi ko alam kung ano yan, no? Lumulubog yung espalto. Papasok na kami mga lods ng Ivisan. Ayan, nakarating tayo dito sa Lawaan. Mapalaban tayo nito sa Zumba mga lods.
Bro, una kami. I-shout out ko gid ang para boys ah. <laughs> Thank you. Sa oras. <laughs> Lapit lang ah. Ha? Ah, thank you. Lima? Pito? Thank you. Thank you. Shout out anda sa taga Converge. <laughs> Si boss niyo Pipay. <laughs> Una kami.
Thank you.